Ba't parang katal yan?
Ayaw nga tumodo ng biret.
Ano po, ano po?
Ayaw tumodo ng biret.
Ah, kumbaga parang sakal. Mahinang umatak, meron batak. Yan. Ayan. Ay, parang katal pati, no? Parang katal yata.
Oo.
Parang katal.
Palyado.
Palyado. Oh. Oh, ay, palyado nga, ano. Oh.
May tubig kaya gasolina lang.
Karburador yan.
Oo, sabi na eh.
Yan. Yan, karburador. Buksa, titingnan. Ano ba yan? RUSI Royal? Ano ba yan?
Oo.
RUSI Royal, ano? Yan guys, palyado at parang pigil manakbo. Yan ang check-in ng ating mechanic. Magandang araw sa lahat guys. Yan. RUSI Royal, palyado. Nakita niyo naman kanina, palyado nanginginig. Parang kinakabos sa takbo ito. Sabi nung ni Bossing yan, si Bossing may-ari oh. Yan. Parang tapos daw, parang pigil manakbo. Yan ang check-in ng ating mechanic guys.
Kahapon sabi na ngayon, go na.
Yan guys, bago natin buksan yan, titingnan ng karburador. Subscribe niyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at i-post guys. Kaya mamaya, karburador buksan King. Titingnan. Okay, sige. Tatanggalin muna mga players niya, ano?
Yung bangko ah.
Yung bangko. Ah, ito pala, bangko lang, ano?
Ito.
Yan, tatanggalin.
Sabi ko baka may bare eh.
Ayan guys, tanggal na yung U-box. Yan, kakalasin na lang yung kanyang ano, carburetor guys. Ayan, ano. Carburetor ang unang checkin natin dito guys, ha. Kasi namamalya. At parang nanginginig. At hirap pumatak. Ayan.
Wala si Father.
Wala doon. Eh, tama kay Ace, tama kay Ace, tama kay Ace.
4:13.
Baka puno na naman lupa ya.
Yan.
Nako, sira ang ano.
Karburador.
Ano sira?
Sira yung ano ng choke.
Yung pinakang ano?
Ayan o. Dapat to, pag tinaas ko, dapat siya gagalaw.
Ah, oo nga, ano. Ay mag-close yung kanyang ano.
Oo, ayan, dapat nakaganyan lang.
Oh, na ganyan ano.
Oh.
Ayaw mag-close. Ang tag nga dyan. Ayaw mag...
Ay bumukas. Ay bumukas.
Ayan, ay bumukas. Oh guys, oh, tingnan nyo, ay bukas yung kanyang ano. Ayan guys, ay sumunod yung kanyang choke. Oh, yan, oh. Yan siguro magiging problema niyan. Yan, oh.
Ayan, dapat yan nakaganon.
Dapat yun na yun na, nasunod na gano'n yan, oh. Ayaw.
Ayan, nakaganyan.
Oh, yun.
Tapos pag tinaas na ganyan, tsaka lang siya sasarado. Eh, ayan o, kahit hindi itaas, nakasarado na.
Oh. Wala, sarado na, ano.
Paano nangyari yun? Umikot. Nakatalon dito sa plastic. What happened?
Tumalo yun, ano yan, paano nangyari, oh, nakatalon.
Ewan ko nga eh.
Lumusot eh.
Ang tigas nito.
Ayan, oh. Yeah. Eh, no, ibig sabihin, hindi na linis yan, linisin na rin.
Lilinisin na din to.
Diretso na rin. Pero yun ang naging cause ng pagkakaano, ano.
Kasi nakachoke na siya.
Pagkakapalyado, ano. Ayun ang naging dahilan, ano. Ayan. Doon pala nagkaroon ng problema doon sa kanyang choke, guys. Perming nakaklose. Ayaw na magbukas. Kaya pala namamalya. Pero lilinisin na rin natin karburador nito. Na dito na rin lang eh. Di isang gawa na lang. Ayan.
Ayan o, lumusot.
Ayun. Ayun, ayos na. Ayun, nakaklose na ulit. Yeah. Ayun, oh, nasarado na agad. Oh, ayun. Pero ayaw sarado. Ba't ayaw sarado? Ganyan talaga yan.
Oo, ganyan talaga.
Hindi, ganyan talaga. Dapat nakabuka talaga.
Ah, kung ba automatic talaga yan. Bumabalik agad sa yun.
Hindi, pagka pinihit ang choke doon, hihilahin to.
Sarado. Sarado.
Hindi magsasara. Siya, yun ang nakachoke.
Oh, yun. Ayun.
Pagka yan ay nakababang ganyan, yan ang normally talaga niya, naka-open.
Yun ang tatakbo, ano.
Oo.
Kaya pala pagka nakaklose yun, ayaw man, ay, o kaya nga,
Pag naka-close yan, overgas na yan. Hindi niya masusunog lahat ng gasolina papasok kasi naka-choke.
yun guys, ha, yan ang tip ha, guys. O, kita nyo ha. Nakala, lagi nakabukas yun. Pag naka, ano, saka lang mamamatay yun, ano. Yun. Yan guys, yun ang naging problema ito. Naging dahilan kung bakit palyado guys, ha, yung kanyang choke.
Sumablay yung kanyang ano, parang dumablay yung kanyang pinaka-lock. Kaya pirming naka-close yung kanyang choke. Kaya namamalya. Ayan guys, ha. Pero linisin na ito, diretso na rin para isang gawa na lamang.
Didiretso na din ang linis.
Para sigurado. Ayun guys. Kaya linisin na rin itong carburetor to guys ha.
CVT cleaner.
Siyempre, kailangan natin si Kobe dyan.
Si Kobe Bryant.
Lilinisin na rin yan, si Kobe. Hey, isang Kobe. Ayan guys, ito ang gamit namin. CVT cleaner.
Oo, nung una hindi eh.
Ayan, si Kobe. Kobe, baka naman. Ayan guys, merong iba nagko-comment na bakit daw yung gamit namin panggilid, yung CVT cleaner. Pero dito sa amin, ginagamit namin ito panglinya.
Hindi, ayan na, nakalagay ah.
Kaya may nakalagay oh.
CVT, FI, throttle body.
Oh.
Ano ba yung throttle body?
Ayun, ano yun? Carbon din yun.
Karburador din yun ng mga FI ah, di ba?
Oh, okay.
Oh. Kaya pwede siya sa ganito, pati mas anong ano.
Oh, yun guys. Kasi may mga nagko-comment na kay Sompet daw yung ginagamit namin, yung CVT. Pero mas maganda kasi dito gamitin sa carburetor yun kasi mas natatanggal yung mga dumi guys.
Ayan.
Kaysa doon sa carb talaga na pang carb lamang ito, pang all around to. Mas mabilis matanggal yung kanyang mga dumi, mga bara-bara. Kaya ito ginagamit namin dito guys. Kaya hindi naman ito guys, eh. Kaya nga throttle body nakalagay eh. Pa-carburetor din yun, parang carburetor na rin yun guys. Okay guys. Yan, kaya yan ang gamit namin guys. Mas madaling matanggal ang mga bara-barang dumi sa loob ng kanyang carb. Mas natutunaw niya. Yun, ang pinakamabilis. Kaysa doon sa carb namin. Kasi subukan na namin yun. Ilang beses na namin na subukan. Mas magandang panlinis ng carburetor tong pang CVT cleaner. Kobe, yan ha. Baka naman. Panay ang ano ko sa'yo, bida. Ayan guys, oh, linis na oh. Parang bago na yung kanyang carb ulit oh. Kita nyo naman oh. Linis na linis oh. Kaya na, kita nyo, itim na itim yan oh. Ngayon oh, parang bago. Nilinis namin ng CVT cleaner yan guys. Ha, mamaya, lilinisin namin ng ano yan.
Baka naman.
Ng tubig na tao sa hanginan namin guys. Ayan.
Magpadayo nyo dito sa kabalian ko.
Ayan oh guys. Nililinis na namin ang hangin. Ayan oh guys. Hugasan na namin ng tubig yan. Ngayon, hangin naman. Para totally wash out. Ayan guys. Ano ito ha? RUSI Royal 125. Palyado. At parang pigil manakbo. Yun pala, yung naging problema guys ha. Yung kanyang choke, hindi nagbubukas. So, sumaplis yung pinaka-lock. Kaya talagang laging lock, laging naka-close. Kaya ayaw magbukas. Kaya yun ang dahilan. Pagkaka-palyado nito guys ha.
Diniretso lang namin linis para siguradong okay ang performance sa kanyang karburador. Pero pinaka main dahilan nun, nag-close yung kanyang check, yung kanyang choke.
Chok.
Yun ang naging pinakang main. Yan, oh. Okay na ngayon, oh. Yan, oh. Dati close yan. Ngayon, oh, nag-open close na, oh. Yan, okay guys. Yan guys, na-assemble na ulit. Kami, kakabit na yan guys, ha. Yan. Yun.
Taga na lang sa dami ng ano.
Ayan guys. Kaya yun yung naging problema kanina, ha. Lagi siya naka-close, ayaw siya mag-open. Kaya siya namamalya. Yan ang pinaka-main. Naging main ng sira guys, ha. Okay? Kakabit na yan guys. Ayan guys, kakabit na. Mamaya, maalaman na natin yan kung anong resulta ng ginawa ng ating mechanic, si Boss King.
Pag.
<laughs> Pag ayaw makbo daw, di wag. Ayan guys, oh, kinakabit na yung kanyang U-box para matesting na natin kung anong battery. Kailangan kabit yung U-box, kung anong battery para mag-ano siya, connect. Ayan guys, oh.
Okay.
Ayan guys, tetesting na natin. Yun. Ayan guys, kaya ayaw mag-start yan kasi gawa ng wala pang laman yung kanyang carb na gasolina.
Wala.
Kaya inaano pa, naipit pa. Saka bago pati yung filter, kaya hindi pa masyadong kumukuha ng ano, gasolina. Kaya hirap pang umistart guys. Okay guys.
Hindi, meron ganito. Yung ganitong malaki ang butas yung pang motor. Pang motor. Pang motor.
Ayan guys, oh. Ayan guys, kanina katalya na. Ngayon okay na, wala na siya. One click pa nga ulit. Ayan. Wala na guys, kanina katal na katal yun. Hindi halos mahirit, ay mahirit. Ngayon hirit na, wala pa rin siya katal guys ha. Okay na yan guys ha. RUSI Royal 125 guys. Yun lang naging problema, yung kanyang choke. Lagi naka-close, ayaw mag-open kung ba. So, dumaplis yung kanyang pinaka-lock, kaya pirming naka-close yung kanyang check, yung kanyang choke guys. Yun ang naging problema, kaya naging palyado parang hirap pumatak guys ha. Ayan ha. RUSI Royal 125. Okay guys. Yan guys, okay na yan. Sana kahit paano may nakuha kayong tip sa amin at may nakuha kayong idea. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like, pa-share na rin guys, at pindot notification bell para lagi updated sa mga share namin video. At ipopost guys yan, kakabit na lang yung mga playering guys ha. Okay na, tapos na yan guys ha. Okay guys, thank you guys. Boss, thank you boss. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan guys, ayos, ayos na boss. Ayan yung may problema ang karburador.